Ayan, hi guys.
Hi guys! Happy Sunday po sa ating lahat. Wala na. Ano yan? Mapuno na yan.
Nagbibideo nga yan.
Nandito kami ngayon sa Cavite, kung saan kami nakatira. Happy Sunday sa ating lahat. Happy weekend.
Maulan na Sunday, guys.
Maulan na Sunday guys. Kanina pupunta sana kami sa tunnel, sa Kaybiang. Maaga kami nagising ng aking bunso. <laughs> Ayan po yung bunso ko, masama ang loob <laughs> kaya hindi natuloy. Kasi umulan, malakas ang ulan. <laughs> Ang ganda na ng bihis niya kanina. <laughs> Ayan. Kaya nagmukmok na lang. Yes. Ngayon po ay kami po ay magluluto na. Kasi tanghali na po. Tanghalian na. Ayan. Guys. Bababa na po ako sa ground floor. Medyo madilim kaya wala yung ilaw. Ayan guys, pababa na po ako guys. Magluluto na po ako ng aming makakain. Ayan. Ayan po guys, maulan po. Ayan, basa na. Ulan guys. Ayan, maulan. Aga sana kami umalis kanina. Malakas po ang ulan. Kaya hindi kami nakaalis. Kaya magluluto muna ako ng aming pananghalian. Ito na guys, marami pang kalat. Yan talaga pag umaga. Medyo hindi pa makakilos. Lalong-lalo na pag maulan. Ito muna. Okay guys, salamat. At mamaya uli. Magluluto muna ako guys ng pananghalian. Thank you.